Hello, mga badi, karon mga badi, di amin sa plaza na nga og balot, mga badi. Oy, higupa boy. Tukan ka diha, boy. Higupa lang sa baboy kay sayang boy, majabo na mahal ba ang balot, boy. Tag 30 ba o si madam arang pumakpak ni madam sa balot oy, kay na aron di lagi sayang at pati piso kanon bagaw na may mabilin kid na. Mahal kaayo ang balot dire oy. Tag 30 tiaw, asa pud ka makakita anang mahal. Madyo pa maglapwa na naman itlog unta no. Oh, di apod mo CPA na nagkamot po kaon day. Kaon day day kay na tagsa ra makakaon day. No, madyo pa naglapwa may nag itlog, mga bade, kay ngano tag 10 ra ang itlog ja. Tulo pa unta ka itlog ang mamakaon kani usa ra ang 30, mahala ka jud kay awa gud ni si boy. Okay, concentrate jud ka no, katawa na pud si boy, concentrate gud ang mga kauban og kaon. Sige paghigop og suka. Suka ra unta inyong gipalit no. Thank you for watching.